Hayaan mo na. Kaya ko naman eh. Oh, Justin. Saan ang punta mo?
Hoy, Justin. Kinakausap ka ng mama mo. Saan ba lakad?
Justin, nagagalit ka pa rin ba sa, sa amin ng papa mo dahil sa life support?
Importante pa ba yun kung wala na kasi Andrea?
Talagang anak mo. Isa pa.
Oh, Justin!
Anong ginagawa mo dito?
I just wanted to see how you're coping. And, syempre gusto kong makatulong.
Paano makakatulong? Maibabalik mo ba si Andrea? Wala kang maitutulong. Kahit sino walang makakatulong.